Hello guys! Good morning! Ngayon po umaga ay may nakita akong mga usbong ng sampalok. Kaya agad-agad ko siyang kinuha ngayong araw na ito. Kaya ang mangyayari ngayon ng ulam namin mamayang tanghali ay sinampalokang manok. Ano ba guys, pag binili niyo sa palengke ang usbong ng sampalok, isang dukot ay 25 pesos na or 30. Kaya tuwang-tuwa ako, mga menos kami ngayon sa aming panahon sa ulam. Ang aming budget lang sa araw ng tanghali is 200 pesos guys. Kaya tuwang-tuwa talaga ako. <laughs> Hindi na kailangan bumili ng usbong ng sampalok guys. Dito lang yun sa likod ng kapitbahay namin. Likod bahay nila. <laughs> Ang dami guys, may mga alugbati, mga ganyan. Kaya tuwang-tuwa ako. Kaya ito ang buhay namin sa probinsya guys. So, ang dami ko nakuha usbong guys, diba? Hey, thank you Lord!